Isa lang? Kala ko madalawa yan.
Ulit ni mama eh. Bolo siya. Lugi kayo.
Kala ko madalawa yan.
Checking po tayo ng electric fan kung legit na dalawa ba ito. Pag ito isa lang.
Dalawa. Pag isa lang to guys, bala na sila. Ay, dalawa. Ang isa lang. Ay, dalawa.
Ah, dalawa.
Ang galing. Dito lang ako matutulog. Dalawa electric fan. Sa'yo yung isa, ma? Oh God, ang laki. Yan guys. Symbol, ano ko pala siya. Gagawin na natin. Papasok ko na isa sa loob.
Kakabit ko na po. Okay na ma, patay mo na yan.
Oo, ito na.
Bibidyoan pa rin kahit ikakabit. Maganda, te. Tulungan kita sa isa.
Ako na, huwag ka nang mga ela. Mamaya masira mo pa yan.
Ang ganda ng electric fan namin. Ay,
Oh, oh, oh. Oh, dyan.
Umalis kasi ikaw dyan! Ginagalaw mo pa, chinecheck niya eh.
Wow, ang ganda ng electric fan namin, guys. Sa akin yung isa, guys. Sa akin yan, ma? Sa iyo ba yung isa, ma? Ma? Sa iyo yung isa? May pang-apat yan, ma. Taasan mo, Tipiya. <laughs>
Baka isend mo pa yun sa ano ma, TikTok.
Oo.
May video-video pa ako dyan.
Hindi, yung ano yata, yung ano nyo, yung sa Facebook. Yan guys, yung electric fan, akin yan. Tapos yung kay mama yung isa. Papasok na ako sa loob.
Oh.
May lock siya ata. Kanina to. Asan?
Tangina yan. Bahala ka kayo dyan.
Sab! Yan na guys.
Baka mo to.
Sira agad yun. <laughs> Baliktad labas yan. Ito yung lobo. Ito yung likod oh. Ayan yung likod, Tipiya oh. May kabitan yan oh. Hindi yan. Ayan na yung magkadikit. Kabit na natin to guys. Ay, sorry po.
Aray, putang ina. Mama.
Hay, kilikili niya. <clears throat>
Mama. Diyan. Mamaya na kasi hindi pa nalalak ng maayos.
1-2 na to kagad dalawa, ma? Ha? Ang galing. Ang mura lang, guys. Check out nyo na. 1-2 daw, sabi ni mama.
Diyan na. Basag pa yung isa niyang lock oh.
May isa pang lock dyan, Tipiya. Ayun oh. Kunin mo.
Basag pa yung binigay sa inyo isang lock.
Ito, yan na, Tipiya oh. Yan na ikabit mo.
Na, basag yung isa.
Yan na ikabit mo, Tipiya oh. Titignan lang kung basag din. O, te. O, te.
Nakabit na, kulang lang ng lock na isa.
Ano yan?
Ganda rin naman.
Akin na yan, Tipiya. Pasok ko na sa loob.
Yan.
Sa akin yan, ma eh. Yung isa na pala. Videoan mo ito.
Malakas pa kaya? Doon yung isa sa loob, ma. Sa akin na yun. Dito ako matutulog yung electric fan. Dahan-dahan, syempre. Ano naman to? Alis mo na dito, ah.
Oh!
Sira agad. Unang lagay, sira agad.
Hila-hila lang. Napaka-OA naman nga masyado.
Mas na.
Klase ng tita ko. Sakto na rin. Malakas naman siya.
Alas ka dyan lang. Taragis.
Ito na, ipasok siya. Pangsala naman to. Dalawa. Ay! Kanina nakita. Ah, anong kulay ng motor niya? Violet? Violet nakita ko. Ito yung may bit-bit kanina yung dalawa. Violet yung ano niya. Sakyan niya eh. Ba't ganun nag-ano siya? Ay, karton, nawasak.
Di!
Ay. Ang daming papel. Maganda mo, malakas.
Baho mo naman din, may putok ka.
Sira na yun.
Ano yung lock? Pinin yan. Kunin mo yan yan.
Ito na. Ito na.
Yung isa pa.
Ito pa, me.
Ay.
Ba naman yan naman? Kakabit lang.
Yan guys, masaya ako guys dahil di na ako matutulog ng walang electric.